Okay so guys, uh, good afternoon. Nandito kayo si Papalon sa Fish 1. Uh, bumalik muna tayo ngayon naman dito sa Fish One para may update ko kayo. Ano, lakad uh, muna rito sa si Papalon. doon. Uh, wala namang ganong mamasyal pa dito. At maluwag yung traffic dito mga guys. Oh. Well, yung mga view ng mga building. ayan napakaluwag ang ganda ang ganda tingnan ayan dito nagkakaroon ng ah uh, traffic oh konti konti ayan may mga tao na rin pala doon sa looban kahit mainit ayan ito so, yung bababa tayo so, rito nandito pa rin yung mga steel base na naka, paano, nakalagay oh. hindi pa rin natanggal saka so, yung mga kababayan natin doon sa dulo nandoon pa rin oh. ah, mga at ay para papasok doon sa loob ayan mga guys, ang ah, dami pala dito mga kababayan din natin ah, nakastambayo pala oh, kasi matagal pa pag mm, paglubog sa araw, mamaya pa yan sila papasok ako lang papasok dito sa loob para may ko kayo dito yan, kasi nakatambay lang sila kasi walang masilungan doon sa looban kasi mainit yan doon Ayan. dito tayo ngayon sa pisuan para pumasok ngayon dito tayo ngayon wala wala man tala okay. hello guys ito yung mga plastic bottle nyo dito nyo ilagay pag pumasok kayo rito paalala lang sa ating mga kababayan kasi yung iba natin mga kababayan iniiwan lang yan doon yung mga plastic kawawa yung mga nagwawalis dito kaya pwede nyo iwan yan dyan tapos balikan nyo lang yung mga tubig nyo dyan pag, pag uh, kayo ngayon ikot ikot muna tayo rito kasi napakainit napit ko lang kayo rito para tapos sa uh, umuwi na rin tayo Ito yung medyo lumilim. Hindi, hindi pa naman gano maraming tao rito mga guys. Kaya ito mapapansin nyo. Pupunta lang tayo doon sa gilid ng uh, dagat. Para may pakita natin sa inyo. Ayan ang ganda oh. Ito ang view sa Manila Bay, phase 1. Napakasarap ang masyal. Puting-puti kaya lang nagre-reflect sa mata natin yung silaw sang buwangin kasi masak, uh, masilaw. Ayan. Wala pa lang ganong mga tao rito ngayon kasi uh, namamasyal kasi uh, init pa. Kasi matagal pang oras na paglubog sa araw. Ayan. At mga kababayan, katuloy kagaya yan, mayroon silang nakakaunas na sa payong dito na nilagay sa ating government. Kaya lang hindi na masapat yan na uh, sisilungan ng tao mga napakarami. Kaya iba natin mga kababayan, ay nandoon lang sa labas nagabang lang sa paglubog sa araw ay ano dito kasi kagaya yan yung mga plastic mayroon pa rin mga plastic dito na pinaglalagyan pero mga gawa yan, sa mga dal tangay na yan sa mga alon Napakalinaw ang tubig dito ngayon. Ang oh. ganda tingnan guys. Oh. Lalaki ng building. <laughs> Ayan. Ayan ang sinasabi ko sa inyo. Napakasilaw ngayon. Kaya yung ating mga kababayan nandoon lang sa labas ang Manila Bido sa Biwok lang doon sa gilid-gilid kasi matagal pa naman ng oras na paglubog sa araw kaya ito yung ating mga kababayan dito yung iba rito, nagtatampisa wala sa tubig, sa dagat naguhugas ng panila nila kasi gamot yan sa uh, talo dito, yung katisa pa yan na uh. Kaya ako wala akong dalang payong kasi ang init. Masakit sa uh, sa ulo. Ayan. Ayan yung iba mga bata rito, nagtatampisaw lang. Ah, tuwang tuwa di sila sa paglalaro sa tubig. ng Manila Bay. Ayan. Gaya yung mga kahoy oh. Yung mga siguro galing yan doon sa mga gumagawa doon sa pagtambak. Pag malakas ang alon, pag nag high tide, natatangay yung mga basura. Gaya yan yung mga plastic styro. Ayun. Naiiwanan. kaya yung mga naglilinis dito kawawa pagka uh, iwanan yung mga plastik kagaya nito mainit mahirap mag uh, linis sa ganito na nakabilad ka sa ilot rito ayan ang tubig maganda na malinaw ng tubig kaya lang dami parang plastik na nasa tabi kasi uh, gawa nga ng uh, siguro sa pag nung na ng karang araw nga medyo maalon yun ayun well, mga guys uh, tayo lalabas na kasi mainit ayan ganda ng view dito sa Paiso no? masilaw kasi ang buhangin dito ayan palabas mo na si papa doon napakainit tayo uwi na muna uh, bukas naman tayo o sunod na araw naman tayo pupunta rito ayan <coughs> parang namaostroy ako Taas pa lang ang araw mga gays. Init. Yan, ang gagawin natin, lalabas na muna. Sa so, ngayon kasi hindi pa na nabuksan yung CR dyan. Under, construct, uh, under construction pa rin siguro. Kaya hindi pa rin nabubuksan. Sa so, ngayon, no, wala ka naman makita dyan ng mga pag-ibang bansa, yung mga foreigner. Kapwa lang din natin mga Pinoy ang nandyan ngayon. Kasi mga Pinoy talaga mahilig talaga sa kahit mainit, sanay. Baliwala lang yan. Ayun, oh. Ito sila nakaupo din dito. Diyan, lalabas tayo mga guys. Okay guys, sa ko na ito sa lahat ng mga subscriber ko, sa mga bagong subscriber, sa lahat ng mga viewers ko. Maraming salamat po. Ingat po at get, ingat po kayo. God bless. Hanggang lang muna. Bye bye!